Sa paglitaw ng kalangitan sa malalambot na kahel at maririkit na rosas, tayo, inaanyayahang hayaan ang bagong umaga na gumuhit sa ating puso ng isang larawang puno ng panibagong pag-asa. Bawat kulay ay hagod ng may lalang. Ipinapahayag ang walang sawang pag-aalaga niya sa atin kahit bago pa tayo magmulat ng mata. Minamahal kong kapatid, pansinin mong ang bawat sinag ng araw ay tila isang yakap mula sa langit, bumabalot sa iyong kaluluwa at nagpapaalala, ngayong araw, hindi ka nag-iisa. Hayaang ang liwanag na ito ay tumagos sa iyong isipan at panumbalikin ang iyong tiwala sa Diyos na nagpapanibago ng lahat ng bagay. Itaas mo ang iyong puso at ibuka ang iyong mga kamay. Damhin ang hininga ng Diyos na siyang hudyat ng isang matagumpay na paglalakbay sa araw na ito. Hayaang bawat pintig ng iyong dibdib ay maging buhay na dambana ng pasasalamat, handang tanggapin ang bawat biyayang darating. Palakasin mo ako, O Diyos, sa pagbubukas ng aking puso sa bagong umaga, upang ako'y makalakad ng may pananampalataya at tapang sa bawat hakbang, sapagkat sa iyo lamang matatagpuan ang lakas na kailanmay hindi nauubos. Isipin mo ang hamog na namamahinga sa mga dahon, paalala na ang Diyos ay nagbibigay ng kasariwaan sa ating kaluluwa sa gitna ng tagtuyot. Bawat patak ay sagisag ng bagong biyaya mula sa langit na muling bumubuo ng ating mga pangarap at nagpapanibago ng ating pagtitiwala sa Panginoong kailanman ay hindi pumapalya. Kapag naramdaman mo ang bigat ng pagkabalisa, ipikit mo ang iyong mga mata at isalarawan ang isang malambot na balabal na bumabalot sa iyong espiritu, tila yakap ng Ama na pinapakalma ang anumang unos sa loob mo. Hayaang ang katahimikan ay maghatid ng matamis na katiyakan na ikaw ay ligtas sa kanyang mga kamay. Minamahal kong kapatid na babae, ang banayad na simoy ng hangin na pumapasok sa silid tuwing umaga ay nagdadala ng mga lihim ng awa. Ibinubulong ng hangin upang pakalmahin ang ating puso at palakasin ang ating mga hakbang. Huminga ka ng malalim at hayaang ang bawat paglanghap ay lalo kang mapalapit sa buhay na presensya ng Diyos. Sa pakikinig sa awit ng mga ibon na bumabati sa bagong araw, damhin mong ang kanilang tinig ay tila isang makalangit na koro na inaanyayahan kang sumama sa pagpupuri at kilalanin ang kadakilaan ng siyang nagpapagalaw sa mga bundok at nagpapamulaklak sa mga kapatagan. Kaya naman, bawat halimuyak ng bagong lutong kape o tinapay ay nagiging paalala ng banal na pagkakaloob na tumutugon sa ating araw-araw na pangangailangan. Nawa iyang bawat lasa ay magsimula ng pasasalamat at pagtitiwala sa walang hanggang kabutihan ng ating Panginoon. Kapag nanaig ang katahimikan, pakinggan mo ang banayad na bulong ng Diyos sa iyong kalooban, Ginagabayan ang iyong mga iniisip at pinatatatag ang iyong pananampalataya. Ituon mo ang iyong paningin sa loob ng iyong sarili at matutuklasan mo ang mga nakatagong kayamanang puno ng pag-asa at lakas mula sa kanyang salita. Sa makukulay na sinag ng bukang liwayway, ang ating mga takot ay pinapalitan ng tapang, sapagkat ang liwanag ng Diyos ay nagpapalaya sa anino ng pagdududa. Hayaang ang natural na tanawin na ito ay pukawin sa iyo ang katiyakan na ang biyaya ng Diyos ay bago tuwing umaga. Pagkatapos, mapansin mo na ang bawat malay taong paghinga ay tanda ng walang hanggang tipan na kanyang ginawa sa atin, isang pangakong hindi niya iiwan ang mga nagtitiwala sa kanyang pangalan. Naway mag-alab ang iyong puso sa tipang ito ng walang kondisyong pag-ibig. Kapag ang puso mo'y tila nais ng sumuko, alalahanin mong si Kristo ay lumalakad sa tabi mo at pinatatag ang iyong mga hakbang sa matitibay na bato. Ang kanyang katapatan ay isang hindi matitinag na kalasag na nagbabantay sa atin sa gitna ng bagyo ng buhay. Bawat sinag na dumaraan sa bintana ay tila nagsasabing, bumangon ka at maglakad ng may tapang. Paalala na ang Panginoon ang ating panibagong lakas tuwing umaga. May kapangyarihang gawing patotoo ng pananampalataya ang ating kahinaan. Kaya't gawin mong panalangin ang iyong mga kaisipan ng pasasalamat. At hayaang bawat salita ay maging binhing itinatanim sa matabang lupa, handang sumibol ng mga himala at sagutin ang mga pinakamatimtimang panalangin ng iyong puso. Sa pagdama mo ng mahinahong pintig ng iyong katawan na nagigising, kilalanin mong ito ay tanda ng buhay na ibinubuhos ng Diyos sa iyo, nagpapanatili sa iyo, at inihahanda kang tuparin ang iyong mga layunin ng may galak at pagtitiwala. Pagkatapos, gawin mong awit ng pagpupuri ang iyong araw kahit pa may mga pagsubok, sapagkat bawat hadlang na nalalampasan ay buhay na patunay na ang Panginoon ay lumalakad kasama natin, at sa kanyang mga kamay, tayo'y higit pa sa mga mananagumpay. Kapag dumarating ang panghihina, isara mo ang siklo ng mga alalahanin at hayaang muling sindihan ang kabutihan ng Diyos, ang apoy ng pag-asa, sa iyong espiritu. Paalala na ang mga plano niya para sa atin ay para sa kapayapaan at kasaganahan. Bawat maliit na kilos ng pasasalamat at pananampalataya na sumisibol sa iyong kalooban ay nagiging liwanag para sa mga taong nasa paligid mo, sapagkat ginagamit ng Diyos ang mga pusong mapagbigay upang magsindi ng apoy ng pag-asa kung saan dati obi may kadiliman. Tinutuos ko ang bahaging ito sa matibay na pananampalataya. Ang Panginoon ang aking lakas at ang aking kalasag. Salmo 28:7. Sapagkat sa kanyang salita natatagpuan natin ang mga pangakong nagpapatibay sa ating mga hakbang at muling nagbibigay sigla. Sa isang luntiang parang na binabaan ng liwanag ng umaga, nahahayag sa atin ang pangako ng mga bagong simula na hinahabi ng Diyos para sa ating mga buhay.
Bawat kislap ng damo ay patotoo na nais ng may lalang na mamukadkad ang pag-asa sa ating mga puso, kahit sa mga lupang dati tuyot. Minamahal kong kapatid, hayaang balutin ng malamig na simoy ng umaga ang iyong mga alalahanin at maghatid ng banal na aliw na nagpapatahimik sa bawat pagkabalisa. Damhin mo sa kaibuturan ang banayad na pintig ng presensya ng Diyos. Handa siyang gumabay sa bawat hakbang ng iyong araw. Itaas mo ang iyong paningin sa abot tanaw at kilalaning kahit sa mga daang hindi mo alam, may kamay ng Diyos na sumusuporta at umaakay. Buksan mo ang iyong puso upang tumanggap ng direksyon at tapang na may tiwalang alam niya ang bawat liko at sangandaan ng iyong paglalakbay. Gabay mo po ako, O Diyos, sa bawat hakbang ko ngayong araw. Patnubayan mo ako sa landas ng kagalakan at pag-ibig upang buong-buo akong magtiwala sa iyong walang hanggang pag-aaruga at maranasan ang kapayapaan sa bawat hakbang. Isalarawan mong may mga munting ilaw na nakasindi sa iyong harapan, tinatanglawan ang daan at nagpapaalala na ang Panginoon ang gumagabay sa ating mga hakbang ng may walang hanggang karunungan. Bawat liwanag ay pangako ng kaliwanagan at katiyakan sa gitna ng hindi alam. Kapag naramdaman mo ang pagdampi ng kawalang katiyakan, pakinggan mo ang banayad na himig ng pagtitiwala na umaalingawngaw sa iyong kaluluwa, sinasabing hindi mo kailangang matakot, sapagkat nauuna na sa iyo ang Diyos at binubuksan niya ang mga tamang pintuan. Naway painitin ng katiyakang ito ang iyong puso. Minamahal kong kapatid na lalaki, hayaang ang pananampalataya ang maging tulay mo sa ibabaw ng magulong tubig, nagdadala sa iyo ng may pagtitiwala mula sa isang pampang patungo sa isa pa, at inihahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Ituon mo ang mga mata sa batong hindi kailanman gumagalaw. Sa bawat malay taong hakbang, pansinin ang banayad na bulong ng kapayapaang nagpapalakas ng iyong isipan at nagpapatibay ng iyong espiritu, sapagkat ang presensya ng Diyos ay laging naroroon upang maghatid ng kaayusan sa ating kalooban. Huminga ng malalim at damhin ang kapayapaang ito. Kaya at bawat sinag ng araw na humahaplos sa iyong balat ay patotoo na ang Panginoon ay tahimik na gumagawa ng mga himala para sa iyo. Inaayos ang mga detalyeng di nakikita upang iayon ang mga pangyayari sa kanyang mga pangako. Buksan mo ang puso mo sa pagkilos na ito ng Diyos. Kapag ang puso mo'y naghahangad ng agarang kasagutan, magtiwala ka sa perpektong tiyempo ng Diyos at hayaang ipakita niya ang kanyang plano sa tamang sandali, tulad ng pagsikat ng araw na laging dumarating sa eksaktong oras upang liwanagan ang buong tanawin. Sa mga dahong sumasayaw sa hangin, matatagpuan natin ang mga simbolo ng kalayaang hatid ng pag-ibig ni Kristo, na nagpapalaya sa atin mula sa gapos ng takot at pag-aalinlangan. Damhin mong itinatatanim sa iyong kaibuturan ang kalayaang ito ngayon.
Tanging ang tiwala sa mga pangakong walang hanggan ang makakapalit ng panghihina sa katiyakang tayo'y magtatagumpay, sapagkat ipinangako ng Diyos na hindi niya iiwan ang mga umiibig sa Kanya. Hayaan mong ang katotohanang ito ang mag-ugat sa iyong isipan at buong tapang kang sumulong. Isipin mong muli ang kasariwaan ng malinaw na batis, simbolo ng espiritung nagpapanibago at nagpapadalisay ng ating puso. Hayaang mapalubog ka sa bukal na ito ng pag-ibig na dumadaloy mula sa trono ng langit. Kapag tumingin ka sa bukas na langit, alalahanin mong siya ang nagtala ng mga bituin at bawat konstelasyon ay sumasalamin sa kanyang tumpak na utos, gaya rin ng kanyang maselang pag-aalaga sa bawat detalye ng iyong buhay. Manatili kang panatag sa kanyang mga kamay. Bawat munting tagumpay ngayong araw, gaano man kaliit, ay bunga ng makapangyarihang pagkilos ng Diyos para sa iyo. Ipagdiwang mo ang bawat hakbang at kilalanin mong ang biyaya ng Diyos ay kasakasama mo sa bawat tagumpay. Kapag ang mga pagdududa ay bumalik na parang madidilim na ulap, tawagin mo sa katahimikan ang pangalan ng Panginoon at kanyang papayapain ang unos sa loob mo, gaya ng isang bihasang marinero na pinatatahimik ang dagat. Ang katiyakang ang Diyos ang ating matibay na gabay ay bumabago sa ating mga takot at ginagawang pagtitiwala, sapagkat alam niya maging ang pintig ng ating puso at inaalagaan ang bawat detalye ng ating kwento. Hayaan mong ang katiyakang ito ang maging pundasyon mo, kaya't gawin mong isang buhay na patotoo ang iyong araw, ibahagi ang mga salita ng pag-asa at pananampalataya sa sino mang iyong makasalubong, sapagkat ang binhi ng biyaya ay dumarami kapag dinidiligan ng pag-ibig ng Panginoon. Bawat positibong kaisipan na itinutuon sa Diyos ay nagiging panalangin na umaalingawngaw sa kaharian ng langit, nagbubukas ng mga pintuan at inaayos ang mga pagkakataong lampas sa ating pang-unawa. Ituon mo ang puso mo sa katotohanang ito. Tinutuos ko ang bahaging ito sa pananalig. Ang Panginoon ang gumagabay sa mga hakbang ng taong matuwid. Tawitos Taytay, Salmo 37:23, sapagkat sa kanyang patnubay natatagpuan natin ang seguridad at layunin sa bawat sandali ng ating buhay. Kapag mataas na ang araw at ang gintong sinag ay sumasabog sa mga bukirin, damhin natin ang init ng banal na presensya na nagpapapanibago ng ating isipan at nagpapalakas ng ating pananampalataya para sa mga hamon ng araw. Bawat sinag ng liwanag ay biyayang walang tigil na nagbibigay buhay sa ating kalooban. Minamahal kong kapatid na lalaki, tanggapin mo ang init na ito ng espiritu na tumatagos sa bawat bahagi ng iyong pagkatao. Itulak ka nitong mabuhay ng may tapang at pag-ibig na may tiwala sa Diyos na kailanmay hindi pumapalya.
Damhin ang pagmamahal ng Diyos na nagpapainit sa iyong kaluluwa sa bawat sandali. Itaas mo ang iyong espiritu at ibahagi ang apoy na ito na nagniningas sa iyong puso sa iyong kapwa upang maging daluyan ka ng mga biyayang sumasalamin sa walang hanggang kabutihan ng may lalang. Hayaang ang iyong sariling liwanag ay magliwanag ng buong lakas saan ka man magpunta. Patibayin mo po ako, O Diyos, upang maging daluyan ng iyong kapayapaan at pag-ibig, upang ako'y maging kasangkapan ng iyong kapayapaan sa mundo. Naway ang panawagang ito ay gisingin ang dedikasyon at malasakit sa aking paglalakbay. Isalarawan ang isang banayad na apoy na unti-unting lumalaki habang iniaabot mo ang iyong mga alalahanin sa paanan ni Kristo. Ginagawang pagtitiwala ang pagkabalisa at patotoo ang kahinaan. Naway palakasin ka ng larawang ito sa iyong lubos na pagsuko sa Diyos. Kapag dumating ang pagkapagod, ipikit mo ang iyong mga mata at damhin ang nakapagpapagaling na haplos ng banal na espiritu na nagbabalik ng iyong lakas at nagpapaalala na sa Diyos may walang hanggang panibagong sigla at kapahingahan para sa ating kaluluwa. Minamahal kong kapatid na babae, hayaang dumaloy sa iyo ang kabutihang mula sa langit at abutin ang mga nangangailangan ng kaaliwan, sapagkat tayo'y mga sugo ng banal na pag-ibig sa mundong ito. Ituon mo ang iyong mga mata sa walang hanggang bukal ng awa. Kapag narinig mo ang awit ng umagang kay layo, gawin mong paanyaya ito sa pagpupuri at pasasalamat, paalala na ang bawat tunog ay bahagi ng simponyang nilikha ng Panginoon at pinamumunuan ng kanyang katapatan na sumusuporta sa buong sansinukob. Kaya ti bawat kilos ng kabutihan na iyong ibinabahagi ay nagiging buhay na patotoo ng Ebanghelyo. Ibinubunyag ang kapangyarihang nagbabago ng pananampalatayang aktibong kumikilos sa pag-ibig at kusang paglilingkod. Kapag nais bumalik ng pag-aalinlangan, alalahanin mong ang walang hanggang bato ay hindi nayayanig. At sa katiyakan ng kanyang mga pangako, natatagpuan natin ang mga angkla na nagpapatatag sa atin sa anumang sitwasyon. Sa mga alaala ng mga nakaraang tagumpay, matatagpuan ang hindi mapapasubali ang katibayan na ang Diyos ay lumalaban para sa iyo, at ang bawat labang isinuko mo sa Kanya ay nagtatapos sa kaluwalhatian kapag lubos tayong nagtitiwala sa Kanyang pangalan. Isipin mo ang tanawing walang hanggan ng abot tanaw, hayaan mong palawakin nito ang iyong isipan sa mga posibilidad na inihanda ng Diyos. Alalahanin mong siya ang nagbubukas ng daan sa ilang at nagpapadaloy ng mga ilog kung saan tila walang bukal. Kapag ninais ng iyong puso na sumuko, balikan mo ang salitang nagsasaad, Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin, at hayaang ang di matitinag na katotohanang ito ay magpanibago sa iyong buong pagkatao. Bawat lihim na luha na iyong iniluha sa gabi ay mahalaga sa Panginoon. Kanyang iniipon ang mga ito at ginagawang binhi ng kaaliwan at tagumpay para sa maningning na kinabukasang kanyang naiplano na para sa iyo. Kaya naman, nagiging parola ang ating patotoo, gumagabay sa iba upang matagpuan ang pag-asa sa mga masalimuot na daan, sapagkat tayo'y salamin ng biyayang kumikilos sa mga nagtitiwala ng buong puso. Hayaang balutin ng himig ng walang patid na panalangin ang iyong puso ng kapayapaan. Naging tuloy-tuloy na awit ng pasasalamat at pagsamba, may kakayahang palayasin ang aninong dala ng panghihina. Kapag nakaramdam ka ng kahinaan, iunat mo ang iyong mga kamay at damhin ang sobrenatural na lakas ng Diyos na pumupuno sa bawat kakulangan, pinapalakas ang iyong loob at binibigyan ka ng kakayahang mamuhay ng may layunin at paninindigan. Nawa, yang bawat hakbang mo ay suportado ng katiyakang ang Panginoon ay mapagmatyag sa bawat detalye ng iyong kwento at handang ihayag ang kanyang kapangyarihan kahit sa mga bagay na di nakikita ng mata. Bawat tapat na ngiti na iyong ibinibigay sa daan ay sumasalamin sa kagalakang itinatanim ng Diyos sa ating puso. Patunay na sa kanyang presensya ay may kasaganahan ng buhay. Tinutuos ko ang bahaging ito na may pananampalataya. Lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan niya na nagpapalakas sa akin. Filipos 4:13. Sapagkat kay Kristo matatagpuan natin ang kapangyarihang higit sa anumang limitasyon ng tao. Damahin mong balot ka ng walang hanggang pag-aaruga ng Diyos, tulad ng balabal ng pag-ibig at proteksyon, sinusuportahan ang bawat pintig ng iyong puso at ginagabayan ang bawat pag-iisip mo sa buong araw, sapagkat ang kanyang katapatan ay di natitinag at ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Kaibigan kong mahal, taos-puso akong nagpapasalamat sa iyong pakikisama sa akin ngayong umaga ng panalangin sa Tagalog at Portuges, na pinahintulutan mong ang bawat salita ay tumimo sa iyong kaluluwa at magpanibago ng iyong pag-asa. Ibahagi sa mga komento kung paanong kumilos ang Diyos sa iyong buhay. Ang iyong patotoo ay maaaring maging liwanag sa landas ng isang kapatid ngayong araw at magpatibay sa ating ugnayan sa pananampalataya. Kung hindi ka pa bahagi ng pamilyang ito ng panalangin, mag-subscribe ka na at i-activate ang kampanilya upang makatanggap ng aming pang-araw-araw na mensahe ng pag-asa at pakikipagniig sa kataas-taasan. Tandaan, bukas ay magkakasama tayong muli. Muling pagtibayin ang ating tipan ng pananampalataya sa pagsikat ng araw at ihanda ang ating puso para sa panibagong araw ng mga tagumpay mula sa Diyos. Naway sumainyo ang biyaya at kapayapaan ni Kristo, ngayon at magpakailanman. Amen.